Yan ay sundo ko, si Jedi. Tara, alis na tayo. Parang ayaw pa sumara yung mga pintuan ah. Yan yung mga bike na gagamitin namin ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nandito na kami sa ano, sasakyan ni Jedi Cycle mga kainags ano. At nako eh, ito yung sinasabi ko eh.
Eh, eh, coffee, coffee.
<laughs> Oo naman ako, napakalaki mga kainags.
Alam ko black yung gusto mo.
Ano yan ang gusto ko eh. Yung pag sinundo ako ni Jedi, kumpleto na. May black coffee na. Sumay sundo pa. Yun.
<laughs> Pare.
<laughs> Maraming salamat nga pala kay Jedi Cycle. Eh, oo nga, hindi ko nga alam eh kung saan ako dadalhin itong kaibigan natin na to, no.
Okay, thank you din inags ah.
By the way, uh, yung iba kasi mga kainags, kapag kulang sa tulog, umiinom ng ano eh, ng energy drink, di ba?
Ah,
Pagka puyat kasi umiinom ng ano, pag kulang sa tulog, umiinom ng energy drink.
kulang sa tulog.
Nako eh, marami ako nababalitaan na kapag mahilig ka palang uminom ng energy drink, especially pag puyat ka, eh nagko-cause pala ng stroke.
Oh?
Oo.
Ah,
Kasi merong ano eh, meron akong vlogger na, na pinapanood sa Miami, Florida, hindi ko na sasabihin.
oo.
Ano pa ano siya, yung Catch and Cook.
Oo.
Catch and Cook siya.
Oh.
Kaya pala laging minsan napapansin ko pagka nag-ano siya, nagba-vlog siya, lagi siya may hawak na, kasi lagi siyang puyat, kasi nga syempre nagba-vlog, uh, kailangan gumising, uh, kailangan abangan nila yung mga hayop na hahantingin nila.
Oo. Oo.
So nangyari last year, nagkaroon siya ng mild stroke habang nagba-vlog.
Oh?
Oo. Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng vlogger.
Grabe pala.
Tapos, ah, uh, Amerikano yun eh. Tapos ano, ang naging cost, naging cost na kita ng doktor, ang naging cost ay yung uh, pag-inom ng. Tapos meron din ako na panood kag uh, nung isang araw, Pilipino naman sa Pinas, uh, mahilig uminom ng mga energy drink. Pumanaw kasi nga sa sobrang ano. Alam niyo naman pag summer dito sa Edmonton, Alberta, Canada, dito sa Alberta ay nako, napakaraming mga ginagawang highway construction, kaya ano, kaya malilito ka talaga.
Kaya nga, ang dami construction. Oo, kaya dito ako pinadaan.
Oh, dito ka, ah, naggumagamit ng ano si Jed, ng G P S.
Oo.
Yan, every year yan mga kainags, dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Sabi nga ron nila, ah, parang Alberta yata yung pinaka maraming construction pagka summer.
Moto.
Which is okay naman kasi syempre nakikita natin yung pera natin kung saan napupunta. Kaya lang on the other side, eh medyo nakakaabala sa mga commuters.
Kaya nga.
Pero maganda no, maganda naman siya sa kabilang banda rin syempre. Naaayos yung mga daan natin. Kaya lang eh, eh ganun nga. Kumbaga halimbawa ako, katulad ako, hindi ko hindi ako marunong masyado sa mga daanan.
Hindi kabisado eh.
O hindi mo kabisado. Eh, di ba halimbawa meron ka lang isang daan na alam.
Eh tapos eh nagsarado pa dahil sa construction. Eh medyo nakakalito. Yan. So nandito na tayo sa Yellowhead, kakaliwa tayo. Kakaliwa tayo dito.
Yellowhead na pala to.
Dito walang construction, oh. Yan, kakaliwa tayo dito. Saan ba tayo pupunta, eh, Jed?
Sa Elk Island na lang tayo. Malapit-lapit na tayo.
Elk Island?
Uh, thirty minutes na lang.
Ayun, Elk Island. O sige, sige. Ayun nga pala, by the way, baka ano ha? Madaanan natin, na, nakausap ko nga pala si Panyero.
Oh.
Si Panyero yan. Shoutout kay Panyero Joben de la Dinco. Yan, si Panyero de la Dinco.
Okay, Kuya Archie.
O, Archie, yan.
May,
Niyaya. Niyaya sila ni Jedi Cycle. Kaya ano sabi?
may lakad eh. May lakad. May long drive si Kuya Archie eh.
May lakad. Ah, may long drive. Tapos si Panyero.
May ano ng Tau Gamma. May lakad sila ng Tau.
Ah, oo nga pala. Shoutout sa mga Tau Gamma P.
Oh.
Yan, si Panyero. Meron silang ano, meron silang uh, clean cleaning operation dito sa Yellowhead. O tama-tama, nabanggit sa akin ni Panyero, Elk Island daw sila eh.
Oh, baka madaanan natin.
O madaan, baka madaan. Tingnan natin pag nadaanan natin.
Oo.
Yan, kasi naglilinis sila ng Yellowhead yan, yung Yellowhead na yan, may mga naglilinis. Kasi spring, may mga kalat, kaya kailangan anuhin, uh, malinis, mga volunteer.
Sipag ah.
Ha?
Oh, sipag.
O syempre ganun talaga pre. Ano yan, isa yung mga volunteer na yan, ano rin yan eh, sa mga fraternity, mga organization, parang mga camaraderie pa rin yan eh, yung bonding nila.
Oo.
So, oo, habang nagbabanding sila, meron silang mga nagagawang magandang kabutihan sa kalikasan.
Brotherhood nila yun, no?
Yan, kita nyo naman yung ating, uh, ayan, oh, linis, no?
Nag-iba itsura. <laughs>
Kaya nga, eh, baka nalinis na kasi nawala ng snow.
Oo, oh, oh, alam mo.
Yan, dito, ito na nga pala yung mga, mga volunteer na naglilinis. Yan, mga ano, mga, ay, mga puti, oh.
Iba-ibang lahi.
Yan. Dito pa, dito pa, dito pa, tingnan natin dito. Yan, yung mga naglilinis ng mga dumi, kalat.
Oo, iba-iba yung lahi.
Oo.
Akala mo Pilipino lahat.
Oo, mga Pilipino. Siguro sila Panyero doon pa sa dulo. Yan.
Ito. Andiyan ba yung Andiyan ba yung truck niya?
Ah, ito, to, to. Dito sila, ano, dito sila nagpa-park yung mga volunteer. Hindi, hindi, wala.
Wala yung truck niya?
Baka nandun pa sa dulo. Baka nandun pa. Ayan, oh.
Ayun eh.
Ayun yun, meron doon. Tingnan natin doon, oh.
Blondie eh.
Hindi, mga blonde ang buhok eh. Mga white people to, white people, blonde.
Mga babae.
Mga babae.
Oh. Wala.
Ayun, oh, wala nang snow yung lake, oh. Wow, tapos may mga ano doon, baka yun, oh.
Pati yung pan pa.
Naku, tuwan-tuwa yung mga baka, ano. Ayun, naglalakad na, ayan, oh. Ah, farm.
Ito inags, may naglilinis dito.
Ayan, oh, mga baka, no. Ayun, may mga naglilinis na, mga puti rin.
Ayan.
Ay, mga white. Yan.
Yan, nandito na tayo sa Elk Island. Yan. Mm. Yan, dito na tayo sa Elk Island mga kainags, ano. Ops, merong mga volunteer dito. Baka nandito si Panyero. Ayun yung sasakyan ni Panyero. Oh.
Ay, yung blue?
Ayun blue.
Aram?
To, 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 to. Op, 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 op. Asa pa si Panyero? Ayun, si Diladingko. Oh.
Asa?
Ay, hindi, wala, wala.
Ah.
Ito truck ni Panyero to eh.
Baka sa loob ng Elk Island naglilinis yan.
Truck ni Panyero to oh.
Oh?
Panyero! Truck ni Panyero yun.
Oh? Truck niya yan?
Oh, hindi, hindi namin nakita si Panyero ah. Panyero, asa ka? Baka nandun, nadaanan natin. Hindi, hindi ko siya napansin doon eh.
Ano, hintuan natin?
Ha? Hindi ko napansin eh.
Baka, baka naglilinis na siya sa ibang lugar.
Baka nga. Nakita mo ba si Panyero?
Hindi eh.
Hindi ko nakita eh. Pagupit kasi eh. <laughs> Dito na tayo mag-park. O sige, dito na mag-park.
Oo.
Yan.
Kailangan natin umpisahan yung biking adventure natin.
Doon sa mga uh, adventure. Ayan oh. Ganda niya. No? Ito yung parang pinaka ano eh. Ano to, ano tawag dito? Yung drop point.
Oo. Ay, pang trailer ito, mahabang parking eh.
Bago ka ano. Oh, pan trailer to.
Ay, sa likod.
Oh. Pasok muna tayo sa loob mga kinags. Washroom lang tayo. Yan. Doon sa mga pupunta ng Elk Island. Dito kasi yung Elk Island, no, nandiyan yung adventure natin. Merong lake din yan doon sa mga hindi nakakaalam. Pero bago tayo pumunta dyan, dito muna tayo lahat. Lahat, lahat. Nandito yung mga mapa. Nandito lahat ng mga information. Pero magwa-washroom lang tayo. Tingnan natin mamaya kung makakapasok tayo doon. Hanap muna tayo ng washroom dito. Katulad to. Ayan, pwede tayo dito. Ay, nakalock. Sa, ay, to, to, to. Ito, to, naka-open to. Ay, closed. Closed yan, closed. Saan ba rito? To, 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 to. Try natin to. Yun. Wow. Tapos lock lang natin. O, di ba? Linis mga kainags, no? Linis. Sarap mag-washroom. Tsaka ano pa, heated pa, heated, heater. Warm. Yan, doon sa mga lalaki, pagka iihi, taas nyo to. Ha? Yan. Para pag ang babae umihi, malinis yon. Kasi umuupo ang babae, tayo naka, ito, nakatayo tayo. Tapos to, yan lang yung flush. O, diba? Ihi muna ako, sandali lang ha. <laughs> Dito na tayo sa front ng ano, no, ng entrance. Ito nga pala nakalagay dito. Mayroon palang bear. You are in bear country. Yan, tingnan natin kung makaka pwede tayo mag-vlog doon. Tingnan natin. Nagpaalam tayo mga kainags kung pwede tayo mag-vlog dito. Yan, pwede raw. Wag lang natin pakita yung ano. Wag lang natin pakita yung mga nagtatrabaho rito, sabi nila. Yan, gusto ko lang ipakita. Dumaan lang tayo dito, sandali. So ito, ito, ito. Alam ko ito ay real, real size nila, no. Yan, oh. Parang, parang ano talaga, nandito, parang ano talaga. Okay, ay, kailangan ayoko hawakan. Ay, nakalagay kasi dito.
Do not touch. Do not climb. Ayan. So mamaya pag natsyempohan natin, may makikita tayong ganyan doon. Pag nag, ano tayo, nag-adventure, nag-bike. Let's go. Tara, punta tayo doon kay Panyero. Ay, kay Panyero, kay Jedi Cycle pala. <laughs> Yan, inayos niya yung bike natin, ano. Yung gagamitin natin. Talagang maraming maraming salamat kay Jedi. Talagang very supportive to si Jedi Cycle noon pa. Uy, ganda ng bike mo.
Jacket.
Ano to?
Oh, ito yung pangsundo ko sa mga bata, mga.
Ay, may pigi. Ay, ito ba yung napapanood ko sa vlog mo?
Oo, ito yung malaki.
Pansundo mo? Ay, lupit, ano? Parang motorsiklo na talaga, ano?
Oo, laki rin ng gulong, no?
Ang laki rin ng gulong, malupit talaga. Pag mga mahihilig talaga sa mga bisikleta, talagang ginagastosan, ano? Ayos.
So how far do you make it on your batteries?
Oh.
Oh, I, I, I think it will, for the throttle, I think it will be fifty kilometers.
<laughs>
Yeah. Basket, hindi na, ano.
Anong ano, ano napag-usapan nyo?
Ah, pag-usapan namin yung bike kasi may bike daw din sila. Dala dalawa.
Pinahiran mo na ba yung, ano, yung ilong mo? Yung ilong mo, pinahiran mo? <laughs>
Dumugo nga eh.
Kaya nga lumayo na ako, yung bihira.
Gusto nga dito kausapin sa ano eh, sa kabila.
Ha?
Yeah, I know.
<laughs> Ay, bihira. Ano, marami na sila natutunan sa'yo.
Ah, marami. May ganyan din daw sila.
Ah. Nakakulay orange yung, yung bisikleta mo, baka torohin tayo. <laughs> Yan yung mga bison, mga kainags, nakatingin sa atin, no? Sabi nila, ang gwapo nung naka, ano, nagbablog, oh, nagbabike. <laughs> Ah. Huh. Wala, nabalaho tayo. Yan, oh. Mapapansin niyo yung sapatos ko, basa na. <laughs> Ang bihira. Ganyan talaga adventure mga kainags, ano. Hindi natin inasahan yan. It's part of the adventure. Nandito na kami sa ano, sa sa parking ni Jedi mga kainags, ano. At yung hiniram kong bisikleta sa kanya dito na, ayan oh, tingnan niyo. Nakasalpak na. Yun yung ginamit ko eh. Yan yung ginamit niya oh. Yeah. <laughs> So masyado kami nag-enjoy, masyado kaming uh, uh, na, na ano sa adventure namin. Ang layo ng pinuntahan namin kanina, grabe. Pero grabe, ang dami naming nakita mga kainags. Talaga namang suwabing suwabe, sulit na sulit ang araw natin ngayon.
Helmet na ako eh.
Ha? <laughs> Yan ang hirap pagka may buhok eh, no? Ang bihira. Hindi siya nakapagpa-picture kanina ng thumbnail namin kasi nga gulo-gulo yung buhok niya. Ang bihira.
Ang gulo kasi.
<laughs>
Ano pa kasi yung sombrero kong yan?
Kaya sabi ko si pag walang buhok, walang problema eh.
<laughs>
Yan, no? So uwi na tayo mga kainags, ano? Doon tayo mag magkwentuhan sa ano ni Jedi. Sasakyan, sa loob. Let's go mga kainags. Let's go tayo. Ay, Jed! Ang bihira. Muntik-muntik. Dumaan ako rito, may nakalimutan ka oh. <laughs> Ay, hira.
Iwan sana yung gulong ah.
Ah, sabi ko, ba't parang lumiit yata yung gulong ng sasakyan mo, ah? <laughs>
Ano nilagay sa lamig ko rin?
Ha?
Sa sa pinagpapapatong.
Ay. Ayos.
Enjoy kami.
Ayan, so pauwi na tayo ng bahay mga kainags, ano, at ihahatid na tayo ni Jedi Cycle sa, sa bahay natin. Yan, so by the way, uh, ngayon, eh, meron nga pala akong gusto ikwento sa inyo mga kainags, ano. Eh di ba mag-aapat na, na taon na akong hindi umiinom ng alak sa August twenty-seven.
Sarap naman yan.
Siyempre naman boy, akalain mo.
Galing. Congrats, congrats.
Thank you, thank you. Sino pa naman mag-aakalang apat na taon na hindi na ako umiinom ng alak?
Kaya nga. Ah, parang di ko kaya yun.
Parang ako rin eh.
<laughs>
<laughs> Kaya nakainom na ba kita dati?
Dati manginginom ka nga eh.
Oo, oh, manginginom ako dati.
No? Panay kwento mo nga, kwento sa back, inom sa backyard eh.
Oo, oh, backyard lagi, pambihira. So pero mga kainags, ano, gusto ko lang talaga i-share dito. Parang halos siguro sa isang linggo, mga apat na beses or tatlong beses ako nananaginip na umiinom daw ako ng serbesa, umiinom daw ako ng alak. Tapos pagka napapanaginipan ko na umiinom ako ng ganon, halimbawa nanaginip ako na umiinom ako ng alak, ano, parang nagigilty ako, parang bang nagigising, alam niyo yung nagigising agad ako? Nagigising ako na parang sabi ko, ayoko, ayoko na, ayoko na uminom ng alak, sabi ko. Tapos pag nagising ako, sabi ko, ay salamat, panaginip lang pala. Ibig sabihin nun, ayoko na talagang uminom ng alak, you know, kasi ano eh, kahit sa panaginip parang nagigising ako.
Oo.
Pag nanaginip ako na uminom ako ng alak, parang alam mo yung parang gusto kong gumising agad. Parang hindi, hindi, ayoko, ayoko na.
Parang napakasama panaginip, no?
Parang ganun, grabe. Which is nakakatuwa. Kasi parang uh, sinyales yun na nakalaya na ako sa pag-inom ng alak, mga kainags.
Oo.
So sa espiritu ng alak, parang nakalaya na ako.
Oo.
Kasi ano eh, nagsi- alam mo yung kahit sa panaginip lang, parang nagsisisi ka na. Tapos pag nagising ka, ay salamat, panaginip lang pala. So suot mo na ako ng salamin mga kainags dahil ano maano yung araw. Yan. Pero ang totoo lang talaga, gusto ko lang ipakita sa inyo yung salamin ko. <laughs> Simple, no?
Bigla ko, bigla humangin ulit dito.
Simple. Simpleng yabang eh, pambihira naman, no? Ayan. So ano, sa totoo lang talaga, talagang grabe. Sabi ko nga, ako nga, hindi rin ako makapaniwala na salamat. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Nakatakas ako sa espiritu ng alak. Sabi ko, akala ko hindi na ako makakaalis sa pag-inom ng alak. Yun, so, so doon sa mga hindi nakakaalam, eh, dahil nagkaroon ako ng gout. <laughs> Dahil sa gout, kaya huminto ako sa pag-inom ng alak. Uh, na, na ano ko na, napagdesisyonan ko na na wag uminom ng alak. Grabe. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa gout. Kaya sabi nila kahit na minsan eh, yung mga masasamang nangyayari sa atin, eh, akala natin hindi maganda eh, no? May mga dahilan pala kung bakit. Kaya yung gout, isa yon sa mga naging dahilan. At yun talaga yung naging dahilan para tumigil ako sa pag-inom ng alak.
Very, very good sigaw.
Grabe. Oo nga, very good si gout. Grabe ka. Ang talaga nakaka nakakatuwa naman talaga. Talaga nakakatuwa. Tapos ah, uh, O nga pala mga kainags, ano? Minsan kasi may mga ano, may mga may mga viewers tayo, may mga subscribers tayo na nagko-comment. Ah, minsan kino-correct ako sa ano? Kino-correct ako sa mga vlog natin.
Ah.
Minsan syempre may mga pronunciation tayo na nagkakamali ako, may mga mali tayo.
Oo.
Yan syempre.
Oo.
So ano, maraming maraming salamat. At ako mga kainags, ako yung tao na pagka kino-correct nyo ako sa mga pagkakamali ko, eh inaano ko yun, uh, pinapasalamatan ko, kumbaga na-appreciate ko yun. Kasi sabi ko nga sa inyo, eh, mas maganda yung kino-correct nyo ako, eh, ay marami ako natututunan. At saka yun, pagka kino-correct nyo ako, eh, ano yun, um, uh, magiging de- madidevelop yung sarili ko kung saan ako mas mag-i-improve lalo. Katulad nung, nung ano, meron nag-correct sa akin na ano, eh, yung pronunciation ng ano, nung Dandelion, yan.
Oo, paano ba yung pronunciation?
Ano eh, dapat daw ano, kasi ang sabi ko ang sabi ko dati sa Dandelion, Dandelion. Yun ang sabi ko.
Oo, hindi ba, ako din ganun eh. Hindi ba ganun?
Dandelion. Hindi ganun.
Oo. Oo.
Meron nag-correct sa akin, ang sabi dapat daw ano, Dandelion, ganun daw.
Oo, Dandelion.
O tapos meron pa yung nakaraan yan. Maraming salamat sa mga nag- nag-correct sa akin, no? Thank you, no. Tapos meron pa yung isa nung nakaraan lang yung ano ba yun? Basta ano, uh, kalimutan ko na eh. Kinorek din ako sa ano, nakalimutan ko ano bang ano, isipin ko muna.
Oo. Pronunciation din?
Pronunciation din, yung sa yung sa tamang pagpo-pronounce.
Oo.
Yeah, pero maraming salamat, thank you very much ano. Sabi ko nga sa inyo kung hindi niyo ako kino-correct, eh mananatiling laging ganun yung gagawin ko.
Oo.
'Di ba, Jed?
Manatiling mali.
Mananatiling mali. Yan. Pero syempre, alam ko naman yung tama at alam ko naman yung mali. Yan. Hindi naman porke kinorek nyo ako sa mga isang bagay, eh gagawin ko na kaagad. Syempre, aanuhin ko rin muna yon.
I-search mo rin mo.
O i-search or hindi lang doon sa mga pag, mga pronunciation eh.
Dandelion.
Mga nanamnamin ko rin, di ba?
Oo. Kaya pala, ba- bakit yung apple hindi apple?
Ah, hindi, meron ibig sabihin yan.
Ah, oo.
Yun naman ang nakakalito sa English. Yung apple, tsaka pag, pag ginamit mo raw yung da, yung da, yung da, pag, depend, ano kasi yan eh, may mga plural, ay mga ano, ano yan, yung mga pag, nagsisimula daw sa letter A, ang pronunciation daw, halimbawa apple, pag nilagyan mo ng da, da, apple, ganun, o di, apple, yun.
Oo nga eh. Oo. Ah. Oo. Ah. Oo, pag may ah, oo. Oo, kasi merong E, no?
<laughs> Oo, oo.
Parang yung kasunod din nagiging E. The apple.
Yeah, so, correct, correct me mga kainags ha, correct me ha.
Oo.
Ganun daw yun. Pero pag, pag iba naman, halimbawa hindi letter A, parang ano, uh, ang simula naman ay P.
Oo.
Yan, pwede mong sabihin yung the people.
Oo.
Parang mali yung mga sinasabi ko ah.
The,
Yung, yung paggamit pala ng da, yung T H E ang sinasabi ko.
Oo. May mga nagkakaroon ng chain reaction, no?
Oo.
Yung instead na inong da, napupunta doon sa kabila.
Oo, parang ganon.
Da, apple. Oo, oh, pwede, no?
Oo, ganon.
Pwede.
Da, okay, the apple, the apple.
Ah, oo.
Bira naman, ba, ba't ba napunta tayo rito?
Na-delayed yung ano. <laughs> Delayed.
Hindi tayo sanay sa ganito, yung, yung content natin di ganito eh.
Kaya nga, eh, bakit ba?
Oh, ba, baka mabash tayo, pambihira naman.
Bigla nagturo ka eh.
Bigla. <laughs> Pambihira. Napunta yung tayo yung kinokorek eh, tapos napunta tayo, tapos tayo na rin nagiging nagtuturo ngayon. Tapos yung tinuturo natin di pa sigurado kung tama, pambihira naman. Oh. <laughs>
Hindi, hindi, hindi talaga kami magaling mag-English, mga kainags, no?
Oo.
Dito sa Canada kasi, basta nakakapag-sign language ka.
Oo, sign language.
<laughs> Pagkausap mo yung puti, kahit hindi perfect yung English mo, maiintindihan nila eh, no?
Oo, totoo yun, totoo yun.
Oo. Oo.
Importante rito, naiintindihan kanila. Nagkakaintindihan kayo sa mga sinasabi nyo.
Ah, kahit basic lang yung ano.
Kahit sa basic lang, naiintindihan nila yung mga sinasabi. Eh, importante yung ano eh, yung marunong ka mag, kahit na English barok dito mga kainags, ano.
Oo.
Maano nila, maintindihan ka na lang nila. Importante, magpapasalamat pa nga sila, marunong ka mag-English. Di ba, Jed?
Kaya nga eh. Pero eh, Pilipino isa sa pinakamagaling mag-English, no?
Oo. Eh, hindi tayo kasali doon sa magagaling.
Ay, hindi lang tayo kasali doon.
<laughs>
Thanks.
O Jedi, salamat ha.
Thank you, ah. Maraming salamat, inags, ah.
Uh, suotin ko muna to. Maraming salamat. Thank you very much kay Jedi Cycle.
Sige. Salamat, mga kainags.
Ayos. Thank you, ingat ha.
Thank you, thank you.
O sige.
Thank you, thank you, thank you, ah.
Bahala na si Jedi dyan. Alam mo na yung daan ha. Yeah. <laughs> So papasyal pa natin yung mga aso natin mga kainags. At maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli.